Mga kabiyahe, ayan, kakauwi lang galing trabaho. Ang problema ngayon ay ulam, kaya magluluto tayo ng ating ulam for today's video. <laughs> Ayan, God bless you all sa lahat po nanonood sa aking vlog. God bless you. Ayan, meron po akong alamang dito na may baboy. Meron din akong binding kamatis na isa. Saka may talong, at saka okra, at saka ampalaya. Ayan, guys, ampalaya. <laughs> Ayan, malaman ko to guys. May meron pa pala. <laughs> Ang konti. Ito guys, oh. Sayang. Mahirap ang buhay dito sa Saudi Arabia, pero laban lang. <laughs> Na ano na dito, hindi na siya fresh mga kabiyahe. Dito guys. Lagyan lang muna natin yan para hindi. Ayan. Ingatin lang natin. Pag sanay ka sa luto guys, kahit saan ka mapunta, maparaan yung mga pagluluto mo mga biyahe. Ayan. Mabilis ang luto lang guys. Kasi magluluto ako, kakain ako, matutulog na ako. Kasi kailangan ko matulog maaga kasi maaga na naman ang pasok namin. O, di ba? <laughs> Sibuyas guys. Sibuyas lang para makatipid tayo. Kailangan natin magtipid para sa ganun, makaipon tayo ng iuwi natin sa Pilipinas. Mayroon tayong maipon na sahod natin. Hindi lahat natin kailangan natin magtipid. Kailangan natin, ano, di ba? <laughs> Ganun yon. Bawang guys. Oh. Magpipitpit tayo ng bawang.
Masarap ang bawang sa pakbet. Hindi ito pakbet Ilocano guys, ha? Pakbet Tagalog kasi ang gagamitin ko alamang. Kasi pag Ilocano guys, ang gagamitin mo bagoong, yung fish sauce. Oh, fish sauce! <laughs> Ayan, shout out kay Ate Nani Sanchez. Shout out kay Nani Sanchez, Nani Sanchez. Kay Ate Richelle, sa lahat po ng nanonood, shout out po sa inyo lahat. Thank you very much kay Cheryl Di Palo. And shout out. Shout out kay Auntie Lourdes Bautista. Thank you. <laughs> Gagaya na natin to. At ito, hugasan lang natin. Hugasan lang natin ito mga kabiyahe. Tayo ng ano, lagyan natin ng kunting mantika. Lagyan natin ito. Simpleng luto lang dito guys kasi hindi kompleto po ang ating gulay dito sa Saudi. Wala akong nakitang ano, wala akong nakitang ibang pang ano, kaya ito lang mga kabiyahe. O, di ba? Natin ang alamang. Ayan. Pakbet. Pakbet Tagalog. Ha? Pakbet Tagalog.
Ito sa uli ng ano?
Oo. Yan ang pagluluto ng simpleng pakbet. Wala tayong ano, wala tayong kalabasa kasi hindi ako mahilig sa kalabasa. Ayan, ilagay na natin ang ating gulay na kulubot. Ayan, magiging masarap to guys. Simpleng luto ni Byaheng Brangklesam. Shout out po sa inyo lahat. Diyan sa ating YouTube channel, sa ating FB. Ayan, thank you. Thank you Lord sa biyayang araw-araw na binigay mo sa akin. Lagyan natin ng kunting tubig lang guys. Kunti lang. Lagyan natin ng kunting magic sarap galing sa Pilipinas. Kunti lang guys. Tapos, natin ito ng bahagya. Diba?
Tapos ang napindot, oh.
Oh.
Indomie! Ito ang paborito ng mga Saudi na OFW, hindi mga Saudi ah, yung mga pumupunta ng Saudi. Kasi mura. Mura na at saka mabilis pang maluto. Tapos so ito, yung talong, kulubot na siya, pero pwede pa yan. Ito yung galing sa Pilipinas guys, oh, kinuha ko. Ayan, ito na ang mga kabiyahe ang ating nilulutong pakbet Tagalog. <laughs> Basta Tagalog siya. Ayan. Bahala kayong umintindi dyan. <laughs> Ayan guys, kumakain ba kayo ng ano, simpleng ano, pakbet? Sarap pa rin yan mga kabiyahe. Ano ba kayo? Ayan. Basta luto ni Biyaheng BRANGKLESAM. Ay, shout out sa ating mga teamwork. Salamat sa inyo. Kasi hindi ako nakakadalaw sa premiere kasi yung oras ko magkaiba guys. Pero pag nadadaanan ko ng newsfeed ko, pinapanood ko po yun guys. Shout out sa inyo lahat. Ito na guys, pwede na siyang kainin. Kain na to, kain na tayo mga biyahe. Salamat po. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Byaheng BRANGKLESAM, mga biyahe. Thank you. Tayo guys, ito na ang ating pagkain. Thank you.